Magandang araw, ako si Claire Laison, ang Director ng Adhikain para sa Karapatang Pambata o Child Rights Desk ng Ateneo Human Rights Center. At ito ang K P Express.
Miss Claire, bakit mahalagang welcoming at responsive ang barangay?
Mahalaga na welcoming at responsive ang barangay sa mga taong lalapit dito. For example, lalapit dyan yung ating mga senior citizens, mga kabarangay na mahiyain o first time na lalapit sa barangay, ating mga bata, mga persons with disabilities at iba pang sektor. So paano kung hindi responsive at welcoming ang barangay? Ano ang gagawin natin? Kaya kung tayo ay taga-barangay, importante na meron tayong basic social skills o pagiging friendly at kaya nating makipag-usap ng kalmado at mahinahon. Importante rin na maparamdam natin sa kanila na sila ay welcome at may bigat o importance ang kanilang mga concerns, mga sinusumbong at mga suggestions. Sa ganitong paraan, magagawa natin yung tinatawag nating participatory approach kung saan napapractice natin yung pagiging participative. Nabibigyan natin ng space at oras sa mga tao na mapakinggan ng kanilang suggestions sa mga polisiya at programa ng barangay. Isang example, paano kung bata ang lalapit sa barangay? Paano natin may make sure na sila ay safe at hindi na-expose sa malalaswang actions at mga salita? Kahit hindi ka member ng V A U C Desk o ng B C P C, pero dahil ikaw ang unang lalapitan ng bata, importante na kaya mong i-make sure na safe ang pamamaraan mo sa pakikipag-usap sa kanila. Dapat mabigyan ng oras at space ang mga bata at kahit iba pang sektor na mapakinggan ang kanilang mga concerns, mga sinusumbong, at mga suggestions, especially sa mga policies at programs na affected sila. Sa ganitong paraan, maaayos ng barangay ang kanilang serbisyo at programa at gawing responsive ito sa kanilang nasasakupan.